Oh, papanan nyo.
Talon!
Papanan nyo, Jonalyn.
Um, doon sa talon.
Oh, ano yan? May dala-dala kayong balde. Ano nagagawin mo dyan, Mikay?
Ha?
Ano?
Gala ito ko.
Te.
Ganda.
Ben. <laughs>
Ay, kata naman na. Ay, makitagulang ko ka maggawa. Mother ko life. One oh one.
Hindi dan ni. Di ko maani nga rod ante. Ano kara yan?
Alin?
Ang awa mo ti ko ah.
Karen, ti pagalan ti bisukol?
Ano makadigdigosan da?
Hmm, tutudo. Kita mo dyan, tutudo dyan eh. Di ba nung tutudo dyan nga to,
Ito'y lata. Di na na napigsa iti.
current ti tubig. Baka biglang ano no.
Wonderful life.
Tingnan mo, pinsan mo makulit ko.
Tahi.
Bakit?
Pinaulang na di aso ka.
<laughs> Bakit daw? Yan, malapit na. Oh, natatay ka.
Pero di pa pa na ni.
Ano?
Sana yung kasi dumi ko pang
Mm.
Ay, di pag-iitikan.
Oh, sasakyan, sasakyan. Ang ganda.
Ganda oh. Alin?
Para tayo nasa ako.
Ayun, ang ganda.
Niloko mo si Melvin.
<laughs>
Ayun, binabagyo na sa kabila. Dito, hindi.
Ayun oh, tingnan mo naman doon oh, umuulan sa bundok.
Ayun ang umulan na yun, ang lakas oh. Hindi ko ano.
Wala ko dyan. Doon, oh. Oo, dyan. Oo, mas madali pag nakapaa. Basi.
Ano bang kinukuha mo? Malalaki? Ito oh.
Yung marunong tumingin si tita mo, tinuturo ka na ng Mikay.
Ben na ta. Kita, ben na.
Ayan.
Nagbabasi.
<laughs> Tine!
Basi na eh.
Maliit nga yan.
Nandyan oh.
Patingin.
Yan, ganyan kalalaki dapat.
Ay, ang lalaki.
Ah!
<laughs> Hanggang dito lang yun.
Saan dun? Dito na kayo kay Kuya Marvin.
Tayo kay Kuya Marvin. Oh, tignan mo si Jonalyn.
Saan pumunta oh?
Oh.
Kay Kuya Marvin.
<laughs> Umabot.
Baka bumaliktad ka dyan, bunso. Bumaba ka na. Ay, tarantado.
Tignan.
Ah!
Ah.
Ba't kailangan mo tumalon? Hindi mo kailangan tumalon.
Sige ah.
Apay!
Yan, para maranasan mo kung anong ginagawa dito.
Nasa mo kung gaano kahirap maghanap buhay. Tapos mag-aksaya ng bigas. Yan.
Yan.
Hello! Sige na din.
Kumuha ng suso, hindi yan maglakad.
Baliktad na nga taan.
Ate Mikay!
Punta ka dito. Awan.
Huwag kang tumakbo.
Dahan-dahan lang kasi.
Matutumihan ka. Yan si Kuya Melvin, Marvin yun.
Hindi.
Ha? Marami na nakuha nun.
Apat kayo, dapat marami kayo makuha.
Ate Mikay, lumapit ka naman dito!
It's gaming time! Huwag mo basahin.
Ano, ikaw din?
Mutot.
Uy.
Ito, dito, dito.
Ayun o, sa kabila oh.
Parang laki oh. Ayun oh!
Ate Mikay!
Pinapakan ka ko. Ano, wag mo.
Tignan mo ano, nasa pilapil na. Hindi niya alam kung paano bababa yan.
Dito tayo, dito na kabila. Mikay!
Ate Mikay, doon na tayo! Tayo!
Oo. Doon ang laki.
Ala, nandun na!
Oh, ang laki sa Mikay.
Marami yan dyan. Dyan kayo.
Yung mga plain area, makikita mo.
Laki mo yung ano mo, yung squid mo.
Wow! Tiga mo, tiga mo, tiga mo. Wow! Skin moisturize. Ito, me!
Doon kayo, marami doon oh, yung pabukid na yun.
Dito!
Ate Mikay!
Umuyin mo yan.
Ala, naulan na!
Oo, nag-get.
Ulan na. Ayun, Ate Mikay, oh!
May laman?
Walang laman.
Walang laman?
Ayun kay nanay, kami nakakahuli.
Lang, may tinitignan kami.
Ay, hindi magbubukid.
Sino halatang di magbubukid?
Yung anak mo, tingnan mo masyado.
Malakad. Tignan mo, paikot yan, oh.
Marami na kuha. Ikaw, ay, ito, ito, ito.
Hmm, gagamba. Hmm.
Kurang pa.
Kurang pera.
Kurang pay? Hmm, dapat awak na ni.
Awan lagi na na.
Pilutan to.
Sinusubukan din, oh. Ayan, oh. Ayan.
Ibati meten, hindi?
Oo, bati mo.
O pagkargaan?
Okay.
Sige, subukan mo, baby. <laughs> Oy. Ha?
Ay, puntahan natin si Papa.
Damdaman to gumatang.
Hindi, ipunin ni Papa.
Ano ba lalagay mo doon?
Wala ka din eh. Dili, yung.
Oh, lagi tag bibisukol. <laughs> Kaway-kaway. Wen.
Ante. Sarap yan.
Kakainin mo yan, sigurado ka.
I don't know. Tikim lang. Sila ko.
Oh, talaga na. Doon na, kunin mo yung mga kuhol doon na yung nilagay.
Mga tignan mo sila.
One daw.
Saan kita?
Ayun o! Marami!
Saan? Rami. Tamo, tamo nila kasi to.
Nahuli lahat. Nahuli lahat ni tito mo yan.
Ang laki ng tam. Ganito?
Ayun o, sabi ko sa'yo, lalaki na nakuha ni Papa eh.
Ang lalaki po no. Tignan mo.
Puno na yan, pwede nang ulam yan.
Dalawang kamay lang oh. Igog! <laughs> Wag tik.
Oh, dalawang kamay lang yan.
Lagyan mo rito.
Bilis, bilisan mo. Kala ko na.
Wow. Oo, ta.
Oh, di ba mas, mas, mas marami pa nakuha si papa niyo sa inyo?
Kuha niyo, kuha niyo. Eto kuya, oh! Dinakot mo lahat yan pa?
Hmm.
Oo, kasi pa.
Yan, kunin niyo na.
Ang lalaki.
Pa, tignan niyo naman yung mga yun, oh. Ano na sa dulo, oh.
Huwag na doon. Hmm, dali, lagay niyo na, uwi na tayo.
Papunta kami doon.
Oh, ang dami oh. Ang dami na to, anak.
Hindi pa, punta lang kami doon. Kasama ni si Miel.
Isang balde.
Hindi na, malayo yun.
Malapit lang. Kaya nga nakapaglakad kami pa kaya.
Oh. Papakin nyo dyan, ha? Baka hindi mo meron kumain yan.
Bat, bat, titikim ako.
Bababad muna sa tubig yan, anak.
Pag masarap yan, pata mo, ubusin ko lahat yan.
Pasusupahin. Mamaya tanghali ulam. Susupahin muna ng isang oras.
Na, mapunta kami muna kami doon. Kayo muna uwi, ma.
Malayo yun.
Doon kayo muna uwi. Punta muna kami doon.
Yeah, play yan.
Mm. Dami. Mapunta muna kami doon. Come on. Ewan ko paano tinakot ni Papa.